Tatalakayin naman natin ang kahalagahan ng saging. Energy booster ang saging ay nagbibigay ng energy sa ating katawan. Ito ay nagtataglay din ng potassium na mahalaga para sa normal na pagtibok ng puso. Kapag maayos ang pagtibok ng puso, nalalayo ang panganib sa alta presyon, stroke at iba pang sakit sa puso. Mahalaga rin ito para palakasin ang ating mga muscles. Ang saging ay walang tapon dahil lahat ng bahagi nito ay may gamit bilang halamang gamot, pangsahog sa ulam at pampaganda. May mga common name ang saging: Saba, banana, cardaba, sweet plantain, compact banana. Sa Tagalog, saba. Sa Bisaya, kadisnon. Ang saging ay nagbibigay ng energy sa ating katawan. Kung ikaw ay regular na nag-ehersisyo, ang pagkain ng saging ay may malaking benepisyo upang hindi ka madaling manghina at upang manatili ang lakas ng iyong katawan. Maraming benepisyo ang saging, kaya isama natin ito sa ating diet. Mga paalala, ugaliing magpakonsulta sa doktor regularly upang mapangalagaan ng mabuti ang ating kalusugan. Mainam ang pagsangguni sa doktor upang mabigyan ng tamang dosage sa pag-inom ng mga gamot. Batay sa uri ng karamdaman, lalong-lalo na kung malubha na ito. Ang saging ay may maraming paraan sa pagluluto at pinagkakakitaan bilang snacks at pansahog din sa ulam. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.